Hello, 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 hello mga kagurang. O di atas ka mga Jose taong ah, barbecuehan, no. Mm, magluto ta oy, di ana magluto ta og di ay antay tayo ning palit in taon, no, og kanang murag daghan-daghan ning iyang gipalit mo ning naa sa taon siya pakapin in taong atsara, o di ba? O hanapin mo lang tong ato ako in taong tindira diri nga si Jodeline Aparisi, no, nga mura na kuno siya nawgwakwak kay wa na may makailaan niya, mga kagurang, gumikan aning mga wa naman sila mga ngipon. Ginoo ko, mao nang wa gid mahalin in taon ning amo in taon mga barbecue kay ako mga tindira murag naong mga wakwak, o di ba? O di apay pakapin in taon nga kalami aning lambay, mga kagurang. Mm-mm. Ako ay taon ning sinulan gabi in taon, mga kagurang, didto in taon sa Lapinig, o di ba? Kung magkugi lang kita, mga kagurang, Diyos ko, makasuwa tag libre oy, o di ba? Pamalit na mo dire sa amo ay taong barbecue in taon arang lamia in taon, og di pa mi dire kanang kuan, o tagaan lang mo nako kanang kamoy sa kanang paak aning lambay, no, di ba? Um, di ba lami kaayo, mga kagurang, kay og kugihan man, di ba? Mao na diha, o. Thank you so much for watching.